Hello, what's up guys? Welcome back sa aking YouTube channel. And in this video ay tuturo ko nga sa inyo, especially kung kayo mga newbie, ang mga bagay na hindi mo dapat gawin dito sa Lucky M U event, no? So basically, sasabihin ko sa inyo kung ano yung mga dapat nyo iwasan at ano yung mga dapat nyo gawin, lalo na kung newbie kayo dito sa event na to. Pero syempre, kung bago ka lang sa aking channel at gusto mo ng mga content about sa M U Dragon Adventure Mobile, ay huwag mo kakalimutan mag-subscribe at hit ang notification bell para sa mas marami pang update tungkol sa larong ito. So sa wala nang pagtatagal pa ay simulan na natin.
Check this.
So ayun nga, medyo naging busy tayo ng mga nakaraang linggo kaya hindi tayo nakakapag-upload at nakakapag-update dito. So, uh, as newbie, ang unang hindi mo dapat gawin is gastusin yung mga dice. Kasi pag mga Rebirth one to Rebirth two server is usually hindi pa ganun kagaganda yung makukuha mong reward dito sa, uh, Lucky Carnival or Lucky M U event. So kung familiar kayo or nanonood kayo ng mga video ko, uh, mapapansin nyo na kada tataas yung rebirth ng character or yung server, habang tumatagal yung server is paganda ng paganda yung mga price, which is kung iipunin mo siya from the start, hindi mo siya gagastusin, hindi mawawala yung dice, pwede mo siya ipunin gaya nito guys. Tatabi mo lang yung lucky dice dito. So ayun yung number one, huwag mo munang gagastusin yung lucky dice mo dito sa event na to. So kasi medyo sa unang event kasi na to, hindi, mahirap ka talaga makuha yung two hundred twenty na draws. Kaya mas maganda ipunin mo para to sa ibang server yan. Tulad nito, uh, Rebirth seven na server na to. Makikita nyo dito guys kung ano yung mga, uh, tawag dito, yung, kung ano yung mga item na available dito sa, uh, server na to. Then nakita nyo, itatabi lang natin yung luck, lucky dice kasi nga paparami natin until two hundred twenty para sure ball natin makikita, makukuha yung mga main prize dito sa Lucky M U. Pangalawa is, nako ito, medyo maraming nabiktima nitong isang to kasi hindi nila alam, nalilito sila dito sa Lucky M U Limited Gift, no? So ang, ang unang maiisip mo dito kung newbie ka is yung lucky dice mo is ipapalit mo sa mga item nito, which is baliktad. Kung meron ka ng mga item na to, ipapalit mo sila sa dice. So uh, example ito, pag ayan, ito guys, ito nyo yung Ring Excellent Stone ko. Pag, pina, pag pinindot natin yan, is mapa, mako-convert yan doon sa three dice na pandraw. So yun, baliktad yung pagkakaintindi ng iba. Kala nila ipapalit, wherein ipapalit para maging dice, no? Lalo na ito guys, halimbawa meron ka nito tapos naipalit mo ng forty. Tingnan mo guys kung magkano yung presyo nito.
dito kung sakaling itatop up mo. Kaya uh, ngayon pala sinasabihan ko na kayo na huwag nyo ipapalit yung mga item nyo doon kasi hindi sulit. Which nakukuha naman yung dice ng libre, pwede mong ipunin. Yan, kita nyo guys, ninety-nine point nine nine dollars. So nasa five thousand six hundred mahigit yun na masakit na sa bulsa yun. Kaya make sure lang na kung may ganito kayo, huwag nyo ipapalit doon. Huwag kayong ma-hype. Oh, kasi baka akalain nyo kapalit nun ay yung dice. Kapalit ng dice is ganon, which is baliktad. Kaya sayang lang yung maging uh, yung mga item na rare naman yun, yung mga item na nandun. Tulad ng mga chaos, nagdadrop lang siya dun sa uh, ancient boss. Yan, ito naman guys yung makukuha doon sa two hundred twenty draws. Marami ka, marami ka ng pamimilian ngayon. Ayun ang maganda dito guys. So ayan, tinan nyo guys, ang daming pamimilian dito. So pag tiningnan mo yung kung ano yung mga laman, is much better siya doon sa Rebirth six na server kumpara doon sa Rebirth seven na server. So dito kung makikita mo, marami na siyang pamimilian. Meron dito nung red na para sa mount, meron din dito ng mga ares, meron din nung, ayan, ito yung, yung red purple na pang element. So marami ka ng pamimilian dito. So ayun nga, mas maganda ng paganda kung mas marami kang maipong dice sa pagsisimula mo. Mas maganda nga mapanood mo tong video to kung ka-download mo lang ng M U Dragon Adventure para maipon mo yung mga dice mo, which is uh, in the future mapapakinabangan mo talaga ng todo, especially magaganda na yung mga item na makukuha mo dito sa Lucky M U event. Pangatlo sa dapat mo iwasan, especially kung newbie ka, is mag-top up dito sa event na to, which is parang medyo useless na siya kasi pwede mo naman siyang ipunin, hindi naman siya nawawala. Uh, gagastos ka ng malaki, ang ending pwedeng makuha ng iba ng libre, kaya make sure lang na huwag kang gumastos dito sa event na to ng sarili mong pera para makakuha ka ng pandro. Kasi medyo sayang nga kasi nakukuha lang talaga ng libre yan. So kung nagustuhan mo tong gantong klaseng video, huwag mo kakalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell para sa mas marami pang update tungkol sa M U Dragon Adventure Mobile. Maraming salamat sa panonood and see you on my next video.
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now, I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let.